You don't have to. You don't have to.
I know I don't have to, but I want to.
Yan guys, tutulungan ko si Daddy mag-shovel kasi tingnan niya yung mga sasakyan dito guys, oh, mga naka-stuck. Kukuhanin ko muna yung pang-shovel dito. Ah. Sa atin yan. <laughs> Oh, punta natin si Daddy. Ano? Nagsishovel siya guys. Oh, grabe. Pala. Oh. Ganito dito guys sa U S, pag may snow. Dati gustong gusto namin snow, ngayon ayaw na. Kakatapos lang namin magpala ni Daddy mag-shovel ng mga snow para sa sasakyan niya kasi papasok siya. So may naisip ako, nagawa ko na to last year eh. Pupunta ako sa mga bahay-bahay, tapos mag-aasa ako ng mga neighbor ko kung gusto nila i-shovel ko yung car nila. Ang problema lang, dinala ni Daddy yung kaninang gamit namin na pang tanggal ng snow para sa sasakyan. So kailangan ko munang bumili and then maghanap tayo ng bahay kung sinong papayag na magpa-shovel ng bahay nila. Yan, so pumunta na ako sa ShopRite dito, parang Pure Gold sa Pinas. Tapos syempre kailangan natin i-check quality, so namimili muna ako dito. Pero pag hawak ko, isip-isip ko pwede naman ata yung walis tambo na lang namin gamitin ko. Mapapagastos pa ako, pero nung oh, nakita ko nito, lucky. So ito na guys yung kinuha ko. So chine-check-check ko siya dito guys, titingnan ko may sensor, baka pwede ko ilabas na lang.
Sixteen ninety-nine.
Kung alam niyo lang guys kung anong nararamdaman ko dito, muntik na ako mapamura. eight fifty ang putek. Mga ilang ulam na mabibili ko dyan dito, walis tambo lang. Pero syempre kahit labag sa loob natin guys, kailangan natin magbayad. Hindi, joke lang. <laughs> Syempre kailangan natin magbayad. So after neto, diretso na tayo sa mga bahay-bahay and let's go make some money! And guys, nakita natin si Kuya Tim. Nandun siya. Tutulungan natin siya. Una natin customer pero libre to. What's good, gang? Where you going?
Got work. I gotta drop mom off.
Alright. Can I help? Ngayon, maghahanap na talaga tayo ng totoong customer. Kasi yung first si Kuya Tim, pinsan ko yun eh.
Good morning.
I'm just coming out myself 'cause I know they need people.
Oh, alright. Uh, next door? Next neighbor?
Yeah, next door needs.
Thank you so much. Have a good day. Walang lumalabas guys, huh? Baka tulog pa. nine pa lang kasi. Maaga pa. Good morning. Do you wanna... Do you wanna... No, it's fine. Thank you. Have a good day. Nakailang ikot na tayo. Walang umuo kasi either, ayan, may mga machine sila or gusto nila sila lang gumawa kasi hindi naman kasi ganun kataas yung snow ngayon. So naisip ko, gagawin na lang natin free, libre. Parang community service na lang yung gagawin natin. Hanap tayo ng nasa labas na kasi ayoko nang, hindi na lang tayo kakatok. Para hindi tayo makabala. Sasabihin natin na community service lang. Maghanap tayo guys ng lucky one. Guys, may tao dito. You need help? You, you're fine?
Oh, I'm fine, thank you.
Alright. It's free though.
That's okay.
Community service.
If you want to go.
Alright, I'll help you. I'll help you.
Huh?
No problem. No, you don't have to. You don't have to.
I know I don't have to, but I want to.
You sure? I appreciate it. Thank you so much.
Hey, thank you, my friend.
You're welcome. Thank you so much for letting me help you. Maghanap na tayo ng next na matutulungan natin. Marami pa sana tayong tutulungan kaso ah, palubat na yung GoPro and gugutom na rin ako <laughs> guys. Kanina pa tayo naglalakad kasi nung una wala talagang umuoo guys. Nung na-decide ko na tumulong na lang as libre, eh, may mga, may pumayag. Uwi muna ako siguro kakain and then update ko kayo guys pagtapos. Yun guys, gumagawa ko ng pagkain ngayon. Ano lang to? Mga pagkain, walang makain. <laughs> Ito na yung salmon natin, no. Ito nga yung fried rice ginagawa ko. Fried rice nagawa sa brown rice kasi wala, <laughs> naubusan kami ng white rice guys. So ito, timplahan natin.
Made by Chef Richmond. One and only yours, Richmond's Vlog! Yan guys, gusto ko lang kayo bigyan ng review sa pagkain ni Chef Richmond. Sausaw natin sa sauce. Sriracha mayo. Mmm, ang, oh. The creaminess and meltiness combined in each other. Creaminess of the everything, the crunchiness of the... Basta guys, maalat. Hindi ko ma-explain pero ang alat. Dami kong nalagay na toyo. Mamaya, six thirty ata or seven. May laro kami ni Daddy. So, Filipino League naman yon. Um, yun, ano na, laglagan na yon. Bali, playoffs. Semifinals na pala. Dahil apat na team na lang. So, six thirty laro namin. And then, after that, may seven thirty na laro. Kasi kami number one seed eh. So, one and six ata maglalaban and then two and four. Basta, after namin, may second game naman. Tapos, pagkatapos ng second game, dun na yung championship. So, diretso na. So, two games tayo mamaya guys. Sana hindi naman tayo mapilayan, Lord. Please, amen, Lord. See you guys mamayang six thirty. Woo! So, explain ko kung ano nangyari nung preview. Tinira ni number fourteen, nagawang buko ko, nag-dive si number fifteen, ginawa number twenty-five, nag-referee si number forty-one, two, three. Nagrarambulan yung dalawa, sinapak ko, nagka-epilepsy. <laughs> Tinayo ni number twenty-five, bati na sila. At sa prank pala. Dito naman guys, umarte lang talaga ako, pero makikita niyo yung referee. Uy, tinulak ka. Tawagan ko ba? Diba? Okay, tinulak ako pero hindi naman malakas. Pero ginawa kong intense dun sa preview para panoorin kasi nakita ko yung mga YouTubers ganun ginagawa eh, para mapanood ako. Pero syempre, binawi ko na sa layup. Ooh, layup.
We are the champions, my friend. <laughs> Ayoko makopyright guys, so ako lang gagawa.
M V P, you got it, my boy.
Yan guys, thank you so much for watching. Ngayon hinihintay ko lang si Daddy, nasa grocery store kasi siya eh. So habang ngayon naghihintay ako sa kanya, gusto ko lang magpasalamat guys sa mga magagandang comment from my last video. Thank you so much for the support. Kung napapansin nyo guys, matatanda na yung kalaban sa vlog na to. Kasi gusto lang matuto ng dad ko na yung mga gulangan, ganyan. Paano yung laro kapag matatanda na, yung mga ball movement. Kasi iba yung mga galaw ng mga matatanda eh. Gusto niya matuto ako. Pero last season ko na to guys, tapos pagkatapos nito, focus na ako talaga sa college kasi senior year ko na to. Bago matapos tong video na to, gusto ko lang i-shoutout si J C Portugal, Drake Mendoza, Eckers Brown, Ryan Llanera, Bal Attack T V, Felicity De Leon. Guys, thank you so much sa mga magandang comment from my last video and I hope na supportahan nyo pa ako sa journey ko dito sa ibang bansa as a high school player. Kung interesado kayo guys na mapanood ang isang Pilipinong high school player dito sa U S, subscribe kayo guys, more videos to come. Shoutout nga pala sa aking kapatid na si Rich Matthew Casino. And follow nyo siya guys sa kanyang YouTube channel. Maganda rin yung content niya guys. Kung gusto niyo matuto ng mga, kung gusto niyo ma-entertain, manood ng mga Pop Its. Alam nyo ba yun guys, yung mga uso ngayon na laruan na bata. Subscribe kayo sa channel niya guys, ayun yung content niya. Guys, nakalimutan ko sabihin, kung gusto niyo pala magpa-shoutout, comment lang kayo down below. I-shoutout ko kayo guys. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. I will see you guys in my next vlog. Peace!